Sa isinagawang isang linggong brigada, masasabi raw ng DepEd Pangasinan School Division Office one na handa na ang mga paaralan na kanilang nasasakupan. Handa na rin ang mga mag-aaral na muling papasok sa eskwela. Sa huling datos kasi ng DepEd Ilocos Region, pumalo na sa eight hundred twenty-three thousand seven hundred three na mga estudyante mula sa elementarya hanggang high school ang nakapag-enroll na. Higit sa tatlong raang libo rito ang inaasahang magmumula sa School Division Office one ng Pangasinan na siyang pinakamalaki sa probinsya.
And most of our central schools po, sir. So malalaki po talaga ang population ng mga central schools and national high schools because they are locally located po sa uh, town, city.
Kabilang sa mga ito ang Pangasinan National High School sa bayan ng Lingayen. Isa ito sa pinakamalaking paaralan sa probinsya ng Pangasinan. Pitong libong estudyante ang inaasahang papasok sa junior at senior high school sa Agosto twenty-nine. Bagamat malaki ang bilang, tinitiyak naman nila na magiging sapat ang bilang ng mga classroom sa mag-aaral.
Ah, for now, okay naman na yung mga classrooms namin ah, dahil mayroon din po tayong nagme-maintain sa mga classrooms dito sa ating paaralan. At okay naman na yung magagamit ng ating mga estudyante. Bagamat siyempre kinukulang pa tayo ng mga classrooms dito ngayon dahil may mga hindi na talaga pwedeng gamitin. Pero ginagawa naman po natin ang lahat ang ating makakaya para sa pagbubukas ng klase ay ma-accommodate lahat ng ating mga mag-aaral.
Patuloy din naman ang isinasagawang pagkukumpuni sa mga gagamitin ng mga estudyante, lalo pat isa ang bayan ng Lingayen sa isinailalim sa state of calamity bunsod ng bagyong Egay at Habagat.
Tuloy-tuloy, regular ang pasok ng mga estudyante natin at walang shifting ngayong taon. one hundred percent ready na ang ating eskwelahan. Actually, nag-conduct na tayo kaninang umaga ng meeting with the P T A at nailahad na natin yung mga patakaran ng ating paaralan sa pagbubukas ng klase. At
Aming fourteen thousand sixty-five teachers ay ready-ready naman pong uh, magturo. And excited na po sila this coming August twenty-nine for the opening of classes po, sir.
Sa inaasahang dagsa ng mga papasok sa ikadalawamput siyam ng Agosto, naglatag na ng Oplan Ligtas Balik Eskwela ang Pangasinan Police Provincial Office. Dito, ide-deploy ang aabot sa anim na raang pulis sa bawat eskwelahan sa probinsya. Ito'y upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral.
So sa paghahanda po ng kapulisan po dito sa ating Pangasinan, uh, mayroon po tayong Police Assistant Desk na ipa- ilalagay dyan sa malapit sa mga schools at saka mayroon din po tayong Police Express na nilalagay din po along the highways na kitang-kita po ng ating mga mamamayan na dadaan.
Sa ngayon, puspusan na rin ang isinasagawang orientation sa mga magulang upang matiyak na magiging ligtas ang Balik Eskwela twenty twenty-three. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.